Puro tubig ano.
Okay.
Matatanggal mo na yung tubig niya pag yung hukayin ng isang maghapunan. Iyan mo ng kabakang uumpisahan sa kanin padulo.
Ay, bagong recruit.
Yung tubig. Ito na, rin tinambak natin kalifestyle din eh.
Bagong recruit ng team.
Rin, nakalagay ito sa gitna eh. Hinawa natin yung gitna. Daming tubig ano.
Yes.
Oh my God, dyan lang yun eh.
Nabukal nga.
Malinis pati. Bakit nadumi na?
Nalabo.
Kita ka, boss.
Hindi ba malawaki?
Di. Baka malaglag ka man dyan.
Hindi ka.
Hindi naligo na, hindi pa. Ah, naligo ka na.
Ha? May ginaw lang ako kanina. Pampatanggal din eh. Oh, cameraman.
Sala naman hukay mo ha.
Maya.
Parang baliktad eh.
Titibagin nga muna eh.
Kunin mo muna. Yun na.
Wala akong nakakatusok.
Wala. Bato lang. Yan na.
Abang kubra dito.
Meron bote.
Bote ng kubra.
Puti.
Ha?
Puti ka lang. Hmm, puti ka lang, Kurt.
Naghanap nga akong ano.
Ha?
Bulati.
Galati.
Bulati.
Gano'n ba gano'n ba mukha ng mga
Diba? Skarting militar.
Unti-untis na lang.
Hindi.
Diba nandun? May ano, oo, tama.
Ay, maglaro na kayo. Basketball na yan.
Mamawis.
Ayun.
Teka, tayo mo ko. Mister Cameraman. Give me that shit. Damit, damit kasi. Tama mo yung gasan dito, Ford. Tama yung gasan dito.
Na, nadulas naman ah. Dumi.
Nga ka-lifestyle tayo nagdidilig. Yan, maglaro na kayo ng basketball. Yan. Mga naglandilaan din eh. Oh. Tayo mamaya ka-lifestyle ay magtatanim no pinya. Uti-uti na natin doon sa tabi. Hindi pa napapatanim. Ating tatapusin lang to. Tatanim natin doon sa tabi yung mga pinya. Yan mga ka-lifestyle, ah, bale dito natin itatanim itong mga pinya. Oh, yan. Ating hinukaya na muna. Yan, oh. Saan natin ilalagay. Tutubo pa kaya to? Natagalan eh. Baka rin may isang linggo na. Hindi pa naman tuyo, ano. May isang linggo nung nasa sako. Maganda yung umulan eh. Bagay, madali lang naman buhayin to. Ang dami. Kukunin ko yung isa.
Ito na ka-lifestyle, natapos na natin taniman na rin. Oh. May ilan siguro to? one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ito pa. May singkwentahan pala to ka-lifestyle, oh. Anim pa baba, tapos ay siyam pa, hab, pa doon sa ibabaw, pahalang. Fiftyhan. Pala ka-lifestyle, si nanay ko alis lang. Nanood sa ating pagtatanim ng pinya. May ilang piraso pa tayo natira dito. Yung iba'y pangit na eh, tatapon na natin. Hindi na magkakaari yung iba. Hahanapan natin kung saan pwede ilagay. Siguro doon na lang sa ibabaw. Isa pa dulo. Yan ka-lifestyle, oh. Pwede nang putihin, oh. Panggulay na, oh. Maliit ang pagka ano nito. Pagka ampalaya. Yan, oh. Bibili tayo ng malalaki. Yun ang ipapalit natin dito pagkatapos nito. Upo at kalabasa, yun ang wala pa tayo eh. Hindi pa natin tapos sa linisin eh. Yan, oh. Hari, oh. May tambak pa. Upo, kalabasa, yan. Saka ano pa bang masarap na gulay? Sitaw, may sitaw na rin si nanay. Yan, si nanay. Namumuti ng sitaw, ano. Kapuputi mo lang nanay kanina. Meron na uli. Ayan, oh. Oo.
Aabaw.
Gulayin ka na naman, no.
Gagata ako may hipon.
Gagataan daw na may hipon yun, nanay. Ore, oh. Pwede na yan. Huwag mo nang pagulangin. Pangit pag gumulang. Ayan, oh. Kanina iya. Isang bugkos na yung ano. Yung naputi kanina. Ari baga.
Pare oh. Yan, magulang na yan oh.
Hindi ko pa pala nakita kanina.
Pangit pag gumulang. May spray na uli. Nung isang araw na spray na, maganda na oh.
Ayun nga.
Ang dami ka lifestyle nung itim-itim baga oh.
Wala na ba dun?
Wala na.
Ano ba? Maliit.
May isang araw. Sa makalawa, pwede na yan. Yun, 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 yun. Oh, haba oh. Yan. Yan, yan. Sa poste. Yun.
Alin?
Yan, yan, yan. Dyan, sa hawak mo. Yan, sa kawayan. Yan. Sa may hawak mo yan. Sa likod ng kawayan yan.
Ari?
Yan, sa likod. Yan. Laki. Pambinhi na ata yan eh. Ang gulang na niyan.
Hindi.
Pwede pa kaya yan?
Oo.
Parang binhiin na eh. Haba oh. Yun na rin pala kalipstyle yung tinanim namin ni Kuya. Ni Kuya Jason na saging eh. Natundan. Ang ganda eh. Hindi pa lang natin na dadagdagan doon sa gitna. Oh, may kulang pa rin. Hindi pa tayo nakakakuha ng pananim eh. Kaya magpapakain muna pati nung ano, mga manok. Oh. Tsaka bibi, hindi pa nakakain oh. Hapon na naman, ang bilis maghapon na ba? Maghapon na tayo dito. Ay, pag tayo napagod eh, pahinga muna rin sa duyan. Oh. Masarap lifestyle dito pag uh, ano, hapon malamig. Sarap na ng simoy ng hangin, malamig na. Kanina medyo mainit eh. Oh. Nilagyan natin ng tarpaulin yan, oh, yung ibabaw. Para hindi rekta yung init eh. Kaso yung singaw mainit. Pero okay na rin naman. Hindi naman masyadong kainitan at gawa na may hangin naman. Ayun, oh, lalo na ngayong hapon, no, napakahangin na. Ayun. Nasa ilalim naman pati ng puno. Yan mga kalifestyle, hanggang dito na lang at uh, tayo papakain muna ng mga ano, mga alaga. Yan mga kalifestyle, si nanay nakakita ro sa may sagingan ng papayang pananim. Pag ano ililipat natin, may rin. Papaya pa lang wala pa tayo, tayo mag ano, pupunla, bibili tayo sa bayan ng ano, pananim na papaya, malalaking bunga. Pero okay rin yung mga Tagalog, gawa na pang ano ba, nilaga, tinola. Yung mga pang nilaga, yung papayang Tagalog, yun ang masarap sa ano eh, mga nilaga. Yung Tagalog na papaya maliliit, tapos yung malalaki yun ang ating ano, yung malalaking papaya ang ating gagawing ano, pang Mga pang ano, dessert yan pa. Pabubungahin natin ng malalaki. Nakakatuwa ka lifestyle pag malalaki ang bunga, no? Tapos makikita mo yung hinog, ah, sarap. Masarap sa papaya ka lifestyle yung gusto ko, type ko yung malamig, ilalagay mo na sa rep para masarap kainin ba. Tapos ay yung hindi masyado hinog, ay hindi, hindi ko type yung masyadong ano ba, yung lutlot, yung talagang overripe. Sobrang lambot. Sarapan na yung medyo maligat ba. Yan ang masarap sa papaya ka lifestyle.
Si ano nga yun?
Si Rio.
Rio.
Paa!
Si Rio yun, naka-lifestyle yung aso nila Timothy, si Rio. Ang ganda yan, ang kapatid yan nung ano yun. Yun yung dating yung anak nung kay Utol Bunsong aso. Yun ay tatlo eh. Yung isa ay naibigay na yung isa.
Aray ko.
Tapos yung isa nasa bahay.
Aray ko.
Tapos ito si si ano, Rio.
Rio.
Yan. Nakakatuwa yung taba. So, Rio, dali ka, dali. Yan. Nakakatuwa yung mata. Oh. Ano, ano, ano. Ito, yan, dali. Ah. Dinidilaan yung camera eh.
Ah, likot ay.
Oh. Uy, baka butasin mo yan.
Yan, ang likot ah. ah.
Ano, bebe? Ha?
Kaway muna.
Sarap ba dyan magduyan? Kaway muna.
Kaway muna.
Ha? Sarap ba dyan magduyan?
Ang bebe.
Hi muna ikaw, dali. Bakit? Yan o mga kalifestyle, yung mga bata lagi nandun, hindi niya sa duyan naglalaro.
Diyan ka muna, Rio. Uy, gagi.
Dalawa pala ang lalaki dito, Timothy. Nakita ko bumaba yung isa. Hulaan mo kung alin dyan. Yan pala ka-lifestyle si Timothy.
Yung sa lalaki. Yung malaki. Hindi yan, nangingitlog yan.
Yung malaki. Malaki naman talaga yung isa, yung lalaki. Oh. Yun, pinakamalaki yung lalaking matanda na. Hindi, hindi pa naman katandaan. Yan ay anak na eh, yung anong yan.
Ha?
Yung lalaking yan. Yung dati sulong ano yan eh, lalaki. Anak yan oh. Itim ang ulo. Ayun sa magkakapatid eh, merong sumibol na ano, may lumabas na lalaki. Nakita ko kanina ba, lalaki pala yun. Hulaan mo kung alin dyan.
Sa bibe.
Maliban doon sa isang yun, yung pulang-pula ang mukha. Oh.
Yung sa bibe ba? Ayun oh, yung may itim sa noo oh. Ay, hindi pala lahat.
Wala eh. Yun na nga.
Are, yun na ito oh.
Alin doon?
Yun oh.
Yun nainom.
Yung nainom sa dulo.
Hmm, halata ka lifestyle doon sa bibi pagka lalaki ay yung may palong sila, pulang-pula yung mukha. Yan oh. Lamang yung ano nila, yung pula sa mukha.
Sirain.
Ay yung pag mga inahin kulay ano, maputla, maputla ang mukha nila. Yun, lalo na yung malaki. Yung isa, pulang-pula ang mukha. Oh.
Sa itik ang mahirap ano, malaman kung alin ang babae at lalaki. Pero malamang sa itik at bibi parehas lang gawa na ano. Nalalaman sila ito sa size nila. Kalimitan ng lalaki ay malaki. Malaki ang pagka ano nila. Ka, pagka ano katawan. Malaki ang size nila kumpara doon sa mga inahin. Balik ka lifestyle yung isang ano pala dito sa saging bumuhal yan. Eh. Bumuhal na at laging kinukutkot ng mga bibi yung puno yan. Bumuhal na. Nadala ng ano, nasira nung isang araw, bumaba yung net. Ating inayos. Pinagdugtong natin yung tali, naputol eh. Tapos may konting napunit yung mga nakasabit sa pako, sa kawayan. Maganda ka lifestyle eh, ano nga, itik pala yun. Gawa na maganda yung itlog niya, pwedeng gawin nating itlog na maalat. Pero ang talaga kasi ka-lifestyle na ginagawa itlog na maalat ay yung sa itik, hindi sa bibi. Pero pwede rin naman yung sa bibi. Sabi nila yung malansa daw yung sa bibi. Tapos yung ginagawang balot, yung sa itik din. Kaya ito mangyayari dito. Ayun, ano, bababa na nga yung isang lalaki, matanda na. Baldado naman na yan, laki ng bibi, oh, ng lalaki. Kakalifestyle, ayusin ko nga pala yung ano rito, yung kaninang magang tinignan natin ano. Ay, ginawa atang itlogan ng manok to ah. Kasi nung isang araw ay kumalat na, ayun, ang dami eh. Itlog ng ano ata rin isa. Itlog ng manok. Yan nga, itlogan na nga ng manok lifestyle oh, ito, bago pa oh. Itlogan ng Rhode Island no. Yan ang brown. Kumpara din sa ano. Yan. Dali sa bibi. Magkahalo na rin itlog ng bibi at manok. Kaya pala nandun yung manok ko kanina. Alin ang titingnan natin kung alin na maglilimlim. Manok o bibi. Pero malamang dito ay bibi. Hindi magkakaari ka lifestyle yung manok at bababagin niya ng bibi. Mga ka-lifestyle, tayo pabahay na. Ay mamamahinga na muna. Makapag-relax. Yan mga ka-lifestyle, hanggang dito na lang at hapon na nga. Yan na, kung hindi pa nga kayo nagsasubscribe, subscribe na kayo at paklik ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload natin. Yan mga ka-lifestyle. Uh, hanggang sa susunod na video ulit yan. Salamat sa panonood. Ingat saan man sa mundo. Yan. Ingat kayo mga ka-lifestyle. Bye.